You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, sumabak muli sa trabaho. Pagkagaling ng Pinas, sa Los Angeles, California. Getty Images captured, Liza Soberano, attends Vanities. A Night, for Young Hollywood. Napaka-elegante, at sobrang ganda na naman, ang ating queen. Sa suot nito, at ganun din ang hairstyle nito. Laging nagniningning ang ganda ni Liza Soberano, sa lahat ng event na dinadaluhan nito. Nakaka-proud, ang ating Queen Liza. She is in Vanity Fair event, our Hollywood star. Samantala, nagbahagi din ng ganap si Renz Pangilinan, kung saan magkasama sila ni Liza Soberano sa Dire Beauty event. Super blessed ang LizQuen, bukod sa may sarili na silang production, ang dami pang ganap sa kanila ngayong two thousand twenty-four. Tama ang sinabi ni Hopi kay Enrique Gil, na halos wala na daw oras para sa kanyang sarili. At ang movie ni Enrique Gil ay patuloy na namamayagpag sa takilya. Minahal ng masa ang first ever comedy, adult film, na ginampanan ng binata, patok na patok sa masa. More blessings pa, LizQuen couple.
Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that.